Hello guys, wonwon motovlog here. And papunta tayo ngayon sa Mindoro. Kanina pa ako nakalis ng bahay sa Cubao. At ngayon, dito na tayo sa bandang Silang, Cavite. Ang daan natin kasi dito tayo dinaan sa Silang, Tagaytay, then Batangas Pier. Ang oras kanina nung umalis ako sa bahay is 4:30. Ngayon ay 6 o'clock na. And meron pa tayong 2 oras na biyahe. So mga 3.5 oras yung biyahe mula Cubao hanggang Batangas Pier. Pero syempre mag-stop over muna, kakain ng almusal dito sa Batangas. Sa ano pala, Tagaytay. So update ko kayo guys kung magkano magagastos sa Roro. Sakay nitong motor natin patawid ng Batangas Pier papuntang Calapan, Mindoro. Hello guys. Dito na tayo sa Batangas Pier. 9:13 na. So feeling ko hindi na kami aabot sa 9:30 na biyahe. Mga alas 10 na siguro yung masasakyan namin. From Batangas Pier to Calapan, around 2 hours to 3 hours ang biyahe. Sa mga launa siguro nandun ako sa Calapan. Then another 3 hours biyahe.
Saan ang biyahe eh?
Calapan po.
Tapos sundan niyo yung private doon sa kanan na kayo. Doon po, kanan sa
Sunod. Yun, bayaran na.
Kabila, kabila.
Ang apat eh.
Gitna, gitna, gitna. Gitna, gitna. Doon sa tabi.
Ah, sir.
Kabila.
1313.
13, 1825, may back ride.
Yung resibo lang sir, walang company dyan, walang company.
Handa na lang ang pambayad.
Company sir kaya.
1.3 pag walang angkas. 1.825 daw pag may angkas.
Resibo lang po.
Sa resibo lang po yung apat para madaling angkas.
Diretsuhan na oras po. Ano ticket ng back ride?
Pare-pareho kaming ganda, boss.
Ah, apat yan. Ari yung ticket ng back ride, hindi kasama yung kasama kay ma'am. Ari yung apat na motor. Ari yung kay ma'am back ride.
Pwede na kami dumiretso doon.
Pwede. Kakanan po kayo sa gwardiya nakatayo na yun.
Montenegro.
Sige po, sir. Apat.
Apat.
Nasa kayo sayo. Ito lang po. Back right, ma'am. Pwede na umakyat. Back right po, pwede na umakyat. Back right.
Backrider po, pwede na pumasok sa loob. Backrider.
Yung angkas, ma'am, pwede na sa loob. Okay, sir.
Saan kayo galing, boss?
Bacoor.
Bacoor lang. Kami Cubao. Cubao.
Oo. Malayo yun, ah.
Medyo malayo lang.
Doon ni misis ko, eh, sa Pinamalayan.
Ah, Pinamalayan. So yan guys, nakasakay na kami ng barko, ng Roro. Pero pupunuin pa to eh, mga sasakyan. Medyo makulimlim pero sana goods naman ang biyahe. Hindi naman maalon. Narating na kami dito sa Calapan. Calapan. 1:08. Mas kami doon 11:08. 2 oras lang yung biyahe, medyo mabilis na. Ayusin lang namin yung gamit para makababa agad. Kasi masama yung panahon. Sana hindi kami abutan ng ulan. Pababa na kami. Medyo iniisa-isa lang yung sasakyan and pinapauna yung mga pasahero na commuter. Mga sasakyan hindi pa pinapaalis. Buti medyo mabilis yung biyahe guys. 2 oras sakto lang. Minsan kasi 3 hours eh.
Okay guys, around 3 hours pa. Pero sana saktong 4 nandun na kami. 123 kilometers din kasi yun guys. Although maganda naman yung ano dito, yung kalsada. Eto na nga guys, maambon-ambon na. Eh yun lang, medyo tatagal ang biyahe natin pag ganitong maulan. Tapos medyo traffic pa kanina sa Calapan, sa may bayan. Sana wag bumuhos yung ulan para makabiyahe kami ng dire-diretso. Kung hindi, eh kailangan muna namin huminto at magpatila ng ulan. Siyempre, medyo slow down din ang biyahe dahil kung sakasakaling uulan, eh mahirap rumatrat. Kaya sana eh huwag naman bumuhos ang ulan. So yun guys, update update na lang mamaya. Yan guys, dito na kami. 4:32 PM. Ay, sakit sa likod. Saka sa puwet. 3 oras na biyahe. 1:30.